Good morning! Man, ang gaganda po nung ano rito. Pakita ko po sa inyo, ha. Ang gaganda ng dahon ng ano, malunggay. Ang lulusog. Mahal kaya to sa US. Ayan. Itong bayabas. Wala naman siyang bungang hinog, maliliit. Ayun, may hinog doon, pero ang pangit naman ng itsura niya. Ayan. Kahapon ay bumili ako ng karne ng manok. At akin siyang ititinola. Si mother pala. May, agtinola ka mamaya, di ba? Lagyan mo ng ano, ng hindi, dahon ng malunggay at saka papaya. Sarap kaya nun. Ha? Ito, oh. Agsidatay ti mag-ulam tayo ng ano, ng dahon ng malunggay. Daming gaganda po nitong ano, dahon ng malunggay. Ito lang ang kinabubuhay namin dito nung araw. At hanggang ngayon ay siya pa rin natin kinakain dahil masustansya po siya. Maganda sa katawan. Lalo na sa ano raw to eh, maganda to eh. Sa mga yung may mga baby. May ano eh, oh, mamumulaklak na po siya. Ito, saka haluan ng papaya. Okay na to. My favorite. Papaya, saka malunggay, tapos yung karne ng manok. Hindi ba hinog na yan, Presnel? Tingnan mo yan, oh. Kay Mito, di ba? Hinog na yan, ano? Pitasin ko nga.
Kita mo nakintab.
Men, ang tagal ko nang hindi nakatikim nung...
Nakintab dahil kaya?
Yeah. Ang tagal ko nang hindi nakatikim nito. Pitasin ko nga siya. Ayan, oh. Pitasin ko tong Itong ano na to, itong bunga ng kaimito. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng kaimito. Pero mahirap din pitasin to. At gagamitin ko yung pangsungkit ko yung lagari na yan. Yan doon. Yan. Tingnan natin ang pagpipitas ng kaimito. <laughs> Tingnan natin ang pamimitas ng kaimito. Saan na ba yan? Yun ba yan? I think that's the one. Is that right? Okay. Konti-konti na lang. Ay. Yun na. Wala ako ng upuan. Ay. Ayun! Nakuha ko. <laughs> Oh man, eksakto pa sa kamay ko. Alright. So ito na, napitas ko po yung ano, yung kaimito. Grabe. Hinog na po siya. Ayan. Kaya lang, iisa, may mga bunga pa po siyang iba. Pero hindi pa siya hinog. Pero maganda yung bunga niya, malinis, hindi siya yung kinain ng ano, ng insekto. Ito yung ano, star fruit tawag yata sa English. At least masusubukan ko ngayon kainin itong ano, ito pong kaimito. For so many years, ngayon lang ako uli makakatikim nito. Itong kaimito na to. Oh boy, hinog na siya oh. Ito galing mismo sa ano, sa puno niya. Talagang fresh na fresh po siya oh. Tikman natin kung matamis. Nako! Ang sarap. Grabe.
Ang sarap. Ang sarap po niya. Ayan, oh. Yan. Yan po siya, oh. Yan. Ang tamis niya, napakatamis. Kaya naman pag maraming puno sa ano, sa probinsya, ito yung mga nakaka-excite sa yung mga punong ganito na napipitas mo. Oops, my goodness. Ang tamis. Bagong pitas. Man, itong mga ano, nakakamiss talaga rito sa probinsya. Grabe talaga. The best. For so many years. Wow, wow. What? 7 years, maybe? Ngayon lang uli ako nakatikim nito. Madalas po yung mga puno rito ng kaimito may mga uod eh. Kaya yung isang puno ng kaimito, pinatay namin kasi ang daming uod, pero ito wala. Man, sobra nakakamiss. So ito pong bunga ng langka, oh. Ang dami. Sayang kung hindi mapakinabangan. Kailangan matakpan siya ng ano, ng yung plastic o kaya yung sako ng bigas. Ayan. Dahil iwas sa mga uod. Katulad nito maliliit na to, oh. May mga uod. Hindi na po sila lumalaki pag nabutas yan ng uod. Kaya habang wala pang uod, maalagaan po sila. Yan. <clears throat> So I think ito pwedeng ano to eh. Pwedeng gulayin eh. Ginagataan po nila to. Tinanggal ko yung isa. Kasi para yung hindi sila mag-agawan nung ano, nung kakaining mga nutrients. Ayan. May ano rito eh, yung anong puno ba itong katabi niya? Yung parang mabaho yung amoy ng ano, ng bunga niya. Nakalimutan ko. Marami ito sa ano eh, sa Mindanao. Lalakad uli kami at kukunin po namin yung mga kugon para dyan, oh, sa ginagawa nila. Ah! Na kubo-kubo. So ang bubong po nito, kugon. Para siyang ano, modern bahay kubo. Yung po magiging style niya. Bili muna ako ng aking vitamins at ako eh, may parang ubo. Dito ako sa Castillejos. Ito mismo yung bayan ng Castillejos. Yan, sa malalaking puno na yan. Roxin Drugstore. Baka sakali mayroon sila yung ascorbic acid. Sir, may ascorbic acid kayo? Ano ba pangalan natin? Yung pupunta natin?
Sa Kawag dito?
Kawag. Oo, yun ang puntahan. Yun ang pupuntahan namin, Kawag. At pipick upin yung mga kugon. Siguro mga 20 minutes yun eh. Grabe.
Ang ganda rito, yung mga puno malalaki. Puno ng mga mangga, mga akasya, mga kawayan. Halo-halo. Yung parang langka, anong pangalan ba nun? Rimas. Pero private to eh, laki oh. Kasoy, niyog, halo-halo. Ganda naman dito. Slow down. Oh, government center pala ito eh. Ayan, ito na yung malalaking bahay yata, hindi pa. Ito yung government center. Nasa kanan yata. Kabilaan. Yung Castillejos. Tama ba? Si Mayor ba ang ano? Konghon? Ang mayor nila ngayon? Balaybay. Ito na yung Balaybay, oh. Kaste. So, hindi pa ako nakakapasok dito. I mean, pangalawang beses ko na pumasok dito. Ayan. Oh, may bahay pa doon sa taas ng bundok, oh. Kita mo?
Oo, dito.
Marami yung tanim rito, mga mais, oh. No? Pagkain ng ano, ng mga baka, hayop. <clears throat> Kabukiran ng Castillejos. May mga kamote sa kanan, ang dami, oh. Di ba? Kamote, ano?
Oo, dito.
Ang ganda rito, ah. Gustuhan ko naman itong lugar na to. Asan na yung pinangarap ko dyan sa kamay ko kaya?
Ewan ko lang dito.
Nakita mo? Parang nakapatong yan dati dyan.
Ah, dito, dito.
Sa ano ko yan eh, may carpal tunnel ako. Pag sumasakit, lalagay ko yan. Diretso lang, ano?
Ah, dito. Dito pa.
Diretso rito.
Opo.
Oh, may kugon na to, oh. Bah, unahan tayo, ah. Baka kinuha na yung ano, binili natin, ah. May kamatsili.
Guyabano. Halo-halo. Ano yung Tagalog ng... Ay, ito maganda oh. Ito yung magandang bahay sa kanan. Grabe, para kang nasa Europe yata ito eh, yung sa Hungary or Holland. Kikita nila yan.
Oh, dito.
Ito, sa kaliwa, ano siya, mga nursery. Tigil nga muna tayo rito. Pasok nga tayo. Parang pwede naman pumasok eh. Sir, pwede pumasok dito? Ha? Magtour o mamili ka no? Pasok? O, sige. Ganda naman ito. Ay, mga nagtatanim. Ayusin lang natin ang ating ano. Ganda nito ah.